Ang Mahiwagang Kamatis. Noong unang panahon, may nakatirang mag-asawang magsasaka na walang anak. Nagpasya silang kunin ang isang ulilang babae bilang isang ampon. Siya ay pinalaki at namuhay sa kanilang taos-pusong pag-ibig.
Carla, pwede mo ba kaming hintayin ngayong araw? Kailangan lang namin mangolekta ng mga kamatis.
Huwag kang gagala. Magagawa mo ba ito, di ba aking mahal? Mapanganib na lumabas mag-isa. Babalik agad si nanay at tatay.
Nakakainip kasing manatili sa bahay mag-isa. Pwede po ba akong sumama? Malaki naman po ako eh. Matutulungan ko naman po kayo.
Mr. and Mrs. J, pumunta na tayo sa sakahan at baka mahuli pa tayo.
Oo, Mr. J. Aalis na kami ngayon.
Sige na po, payagan niyo na ako.
Oo na, sige na. Hahayaan ka naming sumama sa amin. Pero hindi ka dapat tumakbo. Madaling maligaw doon. Sige ka.
Opo, nanay.
Hala! Anong nangyari sa lupa? Hindi ko maintindihan bakit walang mga kamatis sa ating hardin.
Hala, hindi to pwede. Hindi to maaaring mangyari. Inaalagaan naman natin ito ng husto ha. Inaasahan ko nga na magkakaroon tayo ng masaganang ani.
Malinaw na huling beses na pagtingin natin ay maraming berdeng kamatis. Sino mag-iisip?
Itay, tingnan niyo po, meron akong isang malaking kamatis dito.
Ay, nakita ko na. Mahal, ngunit kamatis sa isang buong hardin? Bakit ganun? Ay,
Hayaan mo na. Mukhang nasayang na ang lahat ng pagsikap natin.
lagi naman natin itong ginagawa. Meron ba tayong maling nagawa? At bakit tayo pinaparusahan ng ganito?
Itay, inay, maaari ko bang makuha ang kamatis na ito? Napakaganda po.
Sige, mahal. Simula noon, masaya nakikipaglaro si Carla sa kamatis araw-araw. May tao ba dyan? Baka isa tong mabagsik na hayop.
<laughs> Wow!
Oh gosh! Ang ampon anak nila Jay. Ngunit ito ay halos oras na ng gabi. Ano pang ginagawa niya dito?
Sa mga sumusunod na panahon, ang pananim ng kamatis ng pamilya Jay ay patuloy na misteryosong nabigo. Dahil sa kawalan ng pag-asa, kinailangan ni Jay humingi ng tulong sa pinuno ng nayon.
Ang mga taga-nayon ay nagpakalat ng maraming chismis tungkol sa iyong pamilya.
Ako sana ay pupunta sa inyo, ngunit
Salamat sa pagpunta mo muna dito.
Anong ibig mong sabihin dyan, Tatang? May tao ba dyan? Baka isa tong mabagsik na hayop.
Wow!
Oh gosh! Ang ampon anak nila Jay. Ngunit ito ay halos oras na ng gabi. Ano pang ginagawa niya dito?
Ano? Bakit ang munti kong anak ng paksa ng chismis niyo?
Sinabi iyon ng lahat. Nakita nilang hindi niya kailanman iniwan ang kakaibang kamatis kahit isang segundo.
Hindi ko napapansin.
Sige na, halika, samahan mo ko sa aking silid altar.
Maririnig natin kung ano ang magiging salita ng Diyos para sa inyong anak na babae. Angelus Esculto, sabihin sa akin kung ano ang iyong nalalaman.
Hindi ito magandang pangitain.
Anong meron?
Nagsalita ang mga banal na espiritu. Sinabi nila iyon na pag-aari ng mahiwagang kamatis ay katakot-takot. Ang kapalaran ng anak mong babae ngayon ay nasa apoy.
Ano? Imposible yan!
Kung hindi tayo gagawa ng isang bagay sa lalong madaling panahon, ilalabas na ng mahiwagang yon ang kasuklam-suklam at masasaktan ng lahat. Wala dito matitira at wala sa mga taganayon ang makakatakas.
Ako, hindi ako naniniwala sa iyo. Walang paraan ng aking anak na babae na nagmamay-ari ng... Walang paraan ng aking anak na babae na nagmamay-ari ng...
Bakit matigas ang iyong ulo? Maging ang Diyos ay nagsalita na. Nasa malaking panganib tayo. Lahat ng taganayon ay kailangang lumikas agad.
Sa lalong madaling panahon, dahil kung hindi, tayo ay mapapanganib. Aalis tayo at iiwan natin ang bata. Walang paraan ng aking anak na babae na nagmamay-ari ng isang kamatis. Siya ay inosenteng bata lamang. Ang batang iyon ay aming kaisa-isang anak. Paano namin magagawa yun bilang isang magulang? Siya ay ampon lamang at hindi niyo naman kadugo. Maaari pa naman kayong umampon ng isa. Mas kailangan natin unahin ang kaligtasan. Sa lalong madaling panahon, dahil kung hindi, tayo ay mapapanganib. Aalis tayo at iiwan natin ang bata.
Wala nang pagmamayari ko, maging ang mga kalabaw ko, ang tanim, ang baboy ko. Sinuri ko ng lahat, ngunit lahat ay nawawala na talaga. Sigurado ako ang anak nila Mr. and Mrs. Jane ang may kagagawan sa nangyaring ito.
Ikaw din? Nawawala rin ang aking mga baboy. Kinuha pa niyang maliliit kong mga biik. Sigurado ako, yung munting dyablo yon.
Mga kababayan, anong nagaganap?
Napakatahimik. Nasaan ang batang si Carla?
Hello po, nanay. Hello po, tatay.
Gabi na, Carla anak. Saan ka na naman ba galing, ha?
Nasa gilid lang po ako ng nayon, inay.
Tingnan mo kung bakit ganoon ang kinang ng kamatis sa kamay niya. At may kakaiba, hindi kaya nagsasabi ng totoo ang hepe.
Ha? May tao ba dyan? Hmm? Inay? Itay? Nasaan po kayo? Inay! Itay! Nasaan po kayong lahat? Bakit walang tao dito? Bakit niyo ako iniwan? Bakit wala kayo? Bakit niyo ako iniwan?
Huwag kang umiyak, Carla. Hindi mo kailangan matakot. Ang magic tomato na ito ang magpoprotekta sa iyo.
Tomato Fairy, alam mo ba kung saan nagpunta ang aking mga magulang?
Ay nako, bata. Umalis na sila sa lugar na ito at lumipat na sa ibang lupain para.
Ano po? Bakit po ako iniwan ni nanay at tatay mag-isa?
Ngunit ang mga ligaw na hayop ay palagi mong magiging kaibigan kung itatrato mo sila ng mabait.
Ha? Ha? Opo, tatratuhin ko po sila ng maayos, Tomato Fairy. <laughs>
Huwag kang mag-alala, nandito lang naman ako. Lagi kitang babantayan at ang mga hayop. Pinapangako ko sa iyo na hindi ka magsisisi. Pagdating ng panahon, maiintindihan mo.
Ganun po ba? Sige po, maraming salamat.
Mula noong araw na iyon, si Carla ay nanirahan mag-isa sa kailaliman ng kagubatan. Para sa kanya, bawat ligaw na hayop ay kapantay.
Makalipas ang mahabang panahon.
Ay nako, kahit anong subok o hirap na magagawa ko pang magtrabaho, hindi talaga kaya ng lupaing ito na maaaring magbunga ng marami.
Carla, ngayon na ikaw ay malaki. Panahon na para sa iyo upang makahanap ng isang bagong lupain at matitirhan. Kapag natagpuan mo ang bagong lugar, ay ihagis mo ang kamatis. Iyon ang aking huling regalo para sa iyo.
Ay, maraming salamat! Sa wakas, natagpuan ko na rin. Pagkatapos ng lahat ng mga araw na iyon, talagang napakaganda dito. Salamat sa engkanto ng kamatis. Binigyan ako ng isang maginhawa at maunlad na nayon.
Salamat. Magandang babae na nagbigay buhay sa napakagandang lupain ito.
Sino ka?
Ako ang pinuno ng isang malayong tribo. Nakinig ako sa aking ama. Ako ay naghahanap ng maunlad na lupain gaya nito. Naniniwala akong pareho tayong nag-iisip.
Kung ganon ay manatili ka dito sa akin. Magkasama tayong bubuo ng isang masagana at masayang lugar.
Ang kasal ni Carla at ng hepe ay naganap sa loob ng 9 na araw at 9 na gabi. Ang lahat ng mga tao mula sa iba't ibang tribo ay inanyayahan sa kasal, na kinabibilangan nina Mr. at Mrs. J. Eh, ikaw na ba yan, Carla, aming munting anak? Patawad.
Inay? Itay? Kayo ba yan?
Carla, ikinalulungkot namin ang pakikinig sa hepe na umalis na nayon sa gabi at iwan kang mag-isa.
Ngayon, sa wakas ay muli ko po kayong nakita. Pakiusap, Inay, Itay, manatili kayo dito. Dito sa atin.
Carla, hindi namin mapapatawad ang ginawa namin sa iyo. Paano ka pa namin makuhang tingnan sa mga mata? Hindi hindi kita sisisihin.
Alam ko, ginawa mo lang iyon dahil lang sa hikayat ng hepe at ng mga taga-nayon. Alam ko namang mabigat yun sa kalooban nyo. Ang mahalaga, kasama ko na po kayo ngayon.
Carla, lubos kaming nagpapasalamat na pinatawad mo kami sa mga ginawa namin. Pero sanay na kami sa aming kasalukuyang buhay, sa ating kasalukuyang tahanan.
Naiintindihan ko po. Kunin niyo na lang po ito. Pagka-uwi niyo, magtatayo kayo ng isang malaking matatag na kamalig at isara ng mabuti ang pinto. Doon lang putulin ang prutas na ito.
Mahal, ang anak natin ay asawa na ngayon ng isang hepe. Pero binigyan lang tayo nito. Sa tingin ko ay sinisisi pa rin niya tayo sa ginawa natin noon. Naisip mo din ba?
Oo nga ano? Feeling ko nga sinisisi niya pa rin tayo.
Hindi naman natin siya masisisi. Bahala na. Masyadong mabigat ang bagay na to upang dalhin ang lahat ng paraan pabalik sa ating tahanan.
Sige na, hatiin mo na ito ngayon din. Binigyan tayo ng anak natin ng mahiwagang regalo.
At gayon pa man, hindi tayo nagtiwala sa kanya. Nawala na tuloy ang mga kalabaw, manok, baboy dahil sa ating kapabayaan, dahil pa ito sa kanilang hardin. Lahat ng kalabaw ay tumakbo sa kagubatan. Pagkatapos ay doon na lamang ang mga hayop na nirahan. Sa ngayon, sila ay naging ligaw na kalabaw at ligaw na palay.